Sige na, mo.
Huwag mong bibilisan.
Ito lang oh, sa harap. Yatot ka. Bala ka dyan.
Si Maymay na paghilain mo, Matmat. Pag ako nakahila niyan, tignan mo. Ayan na May, oh, natanggal na.
Hindi pa talaga natatanggal.
Dinadikit. Ha? Basa-basahin niya ba ng ano?
Huwag ka kasi makikialam.
Kung makikialam, buwang ka. Dali, ila-ilain mo.
Bumula na yung ano niya. O, punasan mo sa gilid. Kuha ka ng bulak na ano. Malinis. Madumi. Hayaan mo lang ganyan yan, nakadikit. Para hindi ka makaano lakad. Sinabing, wag mo nang tignan si Maymay na magtanggal niyan, dandahanin lang.
Dahan-dahan yung ginaganon niyo.
Dandahanin niya kasi.
Hindi ko naman inaano, ang uwi mo lang talaga. Tanga-tanga talaga ikaw. Parang tanga. Yan.
Ah!
Wala pa, bin. Wala pa. Kinukunti-kunti ko lang.
Natanggal na?
Hindi pa. Kinukunti-kunti ko lang ta.
Hindi masasakit.
Pag yan, hinila ko talaga mas lalong sasakit.
Lagyan mo ng betadine ulit na. Ay, ayaw ko nga ako mag-ano dyan, kaya baka pag ako makahila niyan. Betadine para lumambot, tapos lagyan ay ano, agwa oxinada. Tapos lagyan ng ano, betadine pagkatapos. Uy, pinunas mo sa ano mo, tapos ipunas mo din dyan.
Ba't kasi ganyan-ganyan?
Baboy, gusto mo bata na.
Hmm?
Sige, hilahin mo.
Hindi ko.
Isang sakit lang yan, hilain mo kasi nakadikit, wala kasi ano yan. Pag may betadine na yan, okay na. Nabasa na ata. Nabasa na lahat, di ba?
Basa na, ayaw niya lang ano.
Kasi nga nabalatan siya. Kaya dumikit.
Si Mimi, ginanon niya.
Sige na, kay mamamaga yan. Pag hindi mo yan ano, mahirapan ka na naman maglakad.
Kung makapasok sa six.
Gusto din niya yan.
Ay na.
Sige, kunin mo.
Tanggal na?
Ah.
Sige, malapit na. Konti nang.
Siniksik mo ko sa ulo eh.
Ito pa. Ikaw naglalakad.
Siniksik yun. Nakakano ko lang yun. Yung ko na
Okay na. Okay na, be.
Malaki ba yung ano?
Oh, shit.
Okay na. Shit, shit.
Here we go again.
Yeah.
Hindi, punasan mo muna ng ano, punasan mo muna ng ganyan, tapos saka lagyan ng
Di butang dire.
Ibutang diwe.
Yak, ang daming bula.
Ah, hot, the hot, the hot is hot, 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 hot.
Ayos, punasan mo na ng betadine na. Ay, may betadine.
Wait lang, punasan ko.
Yung bulak, lagyan mo betadine.
Wow!
Ayaw.
Huwag mo.
Pupunasan nalagyan betadine. Di, bumalik lang din yung germs.
Sabi yung tanga.